Maganda rito, overlooking ah. Napadpad tayo dito ah. Tingnan nga natin. Ay. Oo nga, ang ganda rito ah. Overlooking.
Ganda.
Vista Cafe.
Ang ganda. <laughs> Oh, C O. C O A.
Wow. Overlooking. Sarap pumasyal dito ah.
Huwag ka mag-alala, be. Isend ko sa'yo lahat to. Mas okay nga sana dito ka na lang.
Grabe oh. Ganda rito, parang nasa ano, ibang bansa ah. Dito tayo sa Taytay, Rizal. Daming restaurant dito. Meron sa taas. Meron din dun. Sarap mag ano dito. Tawag dun, mag-date. Wow, sarap ng hangin ah. Nakaka-relax dito ah. Overlooking. Kita mo yung ano. Wow. Ayos. Pahangin muna tayo dito. No? Kung gusto niyo pumunta rito, dito lang yan sa Taytay, Rizal. Vista Cafe. Yan. Yan. Ayan, no? Yan, maganda pumunta dyan. Dami restaurant dyan. First time ko dito pumunta eh, oh. Yeah. Sarap pala tumambay dito ah. May nagpatid kasi dito ng dalawang magjowa, magde-date siguro yun.
Ang ganda pala dito. Kung gusto niyo pumunta rito, mawala stress niyo, punta lang kayo dito sa Taytay Rizal, oh. Ang ganda.
Yo, sarap magpahangin, no? Ooh. Relax.